Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino ba ang makakasungkit ng korona sa kanila? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Intercontinental tayo ngayon. So mamaya na nga magaganap ang Coronation Night ng Miss Intercontinental na talaga naman, oh my gosh, kaabang-abang. Sino ba sa tingin natin ang mananalo mamayang gabi? Nako, nakaka-tense dahil isa sa mga malakas na kandidata dito sa Miss Intercontinental ang pambato natin na wala nang iba kundi si Iona Gibbs. Pag nagkataon, ito yung pangatlong korona natin dito sa Miss Intercontinental kung siya ang mananalo mamaya. At hindi lang yon, sandwich win ang laban natin dito ngayon sa Miss Intercontinental kasi noong twenty twenty-one nanalo tayo ng Miss Intercontinental na si Cindy Obeñita. And then, of course, kung mananalo mamaya si Iona Gibbs, matatawag natin sandwich win ang ating pagkapanalo dito sa Miss Intercontinental. Ang tanong, mag-sandwich win kaya tayo? So, yon. So, ko, so, ang kauna-unahang reyna na nakakuha ng Miss Intercontinental sa ating bansa ay wala nang iba kundi si Karen Gallman na talaga namang masasabi ko, iba noon si Karen Gallman, yung galawan niya talaga plakado, panalo, at talagang masasabi natin na pang Miss Intercontinental. And then, si Cindy Obeñita talaga namang ipinamalas nito ang galing pagdating sa communication skills at kung paano to umeksena. Syempre mamaya, ang inaabangan natin kay Iona Gibbs kung ano ang eksenang gagawin niya sa entablado ng Miss Intercontinental. Ako para sa akin si Iona matuturing ko na total package kasi yung ganda na beauty na meron siya talaga namang masasabi ko. Wala akong masabi sa ganda ni Iona, mestiza beauty na masasabi mo na pwede talaga sumabay sa lahat ng kandidata na lumalaban dito sa Miss Intercontinental. Tama din lang yung galawan ni Iona dito sa competition. Hindi naman natin masabing palong-palo, hindi ko rin masabi na plakado. Kumbaga parang masasabi ko tamang timpla. Um, ando doon yung styling niya, Na talaga namang plakado. Tamang timpla. Kung styling niya yung pag-uusapan ay talaga namang masasabi natin na winner naman talaga yung mga styling na ipinakita niya dito, yung mga damitan, saka syempre yung kanyang signature na curly hair na talagang masasabi ko, oy, ang bongga ha, in fairness. Ayun talaga, dahil na-worry ako noong nakaraan kasi sabi ko, naku, baka mag-straight hair siya. Kasi pag nag-straight hair siya, parang ano, ordinary lang yung datingan. Pero yung kanyang curly hair kasi yun yung nagbibigay ng signature na pagiging isang Iona Gibbs sa competition, di ba? Kahit yung national national pageant siya, ayun din yung una ko napansin, yung curly hair niya na talagang masasabi ko remarkable sa atin kapag ganun yung nakikita natin styling ni Iona Gibbs. But syempre looking forward tayo mamaya kung ano nga ba yung evening gown na gagamitin ni Iona Gibbs sa national pageant. Naging best in evening gown ito si Iona Gibbs. Dito kaya sa Miss Intercontinental ay mag-best in evening gown din kaya siya. So nung nakaraan, ginanap na ang national costume ng ng Miss Intercontinental at talaga namang masasabi ko makulay ang ipinamalas na damitan dito ni Miss Iona Gibbs sa competition ng Miss Intercontinental. Very ordinary talaga yung masasabi mo na ano lang eh, soso lang yung kanyang national costume, pero kung paano naman yan dalhin, ang bongga naman. Saka gusto ko yung, yung cut ng damit niya, yung alam mo yun na sinasagisag niya kasi dito yung ang kulay ng Pilipinas, na ang mga tao sa Pilipinas ay tunay na makulay, <laughs> di ba? Na totoo naman, napakaganda ng ating bansa at ang mga tao sa ating bansa ay talaga naman masasabi ko, colorful ang dating, di ba? Kasi sa iba't ibang klaseng lahi na meron tayo, plus yung masayahin ng mga Pinoy, yung determinasyon ng mga Pinoy, yung yung sipag ng mga Pinoy, talaga naman masasabi ko, combination yun ng iba't ibang klase ng kulay. Mm. Kaya ayun yung sagisag ng suot-suot ni Iona Gibbs sa kanyang national costume. So yung iba medyo parang no-awkward na parang ano ito, ba't ganito? Pero ako, naiintindihan ko na ang gusto niyang ipakita dito yung kulay ng ating bansa, di ba? So yun. <clears throat> Kaya naman, sobrang excited ako kay Iona Gibbs. So masasabi ko na isa si Iona Gibbs na mas palaban, mas maeksena, at mas talagang hahangaan mo kung paano niya inilalaban ang bansa dito sa Miss Intercontinental. Nakakalungkot nga lang kasi hindi to nasubaybayan ng mga tao. Parang konti lang yung naka-follow talaga dito sa Miss Intercontinental. And then, uh, yung iba rin hindi nga nila alam na nag-preliminary <laughs> competition na eh. So, ako masasabi ko, sana ang Miss Intercontinental, gumawa sila sana ng ingay para, alam mo yon, yung mga tao, yung mga viewers ay mapanood sila at masubaybayan syempre, lalo-lalo na yung ating pambato na lumalahok para masuportahan ng bonggang-bongga.
But, syempre mamaya na nga ang kanilang coronation night na magaganap na three A M yata o two A M sa ating bansa. So medyo puyatan to. But magtiwala tayo at syempre suportahan natin ang ating manok na si Iona Gibbs dahil baka siya ang mag-uwi ng corona mamaya. <laughs> Di ba? So, yan. So, I'm so excited kasi alam naman natin ang mutya ng Pilipinas, hindi naman sila magpapadala sa ano sa Miss Intercontinental ng ganun-ganun lang. So, syempre, well-prepared talaga sila sa competition. At kilala natin si Miss Cory Quirino, hindi yan basta-basta nagpapatalo, di ba? So, ang format ng Miss Intercontinental ngayong taon na to, syempre may by continent sila na talagang tinatawag. So, ito ang pipiliin nila sa semifinals ng top twenty-two. So, six from Europe country, five from Asia and Oceania. Nako, medyo nakakatakot kasi lima lang ang pipiliin nila. But guys, magtiwala ka of course. Sa Asia, of, Asia and Oceania, umasa ka na nandiyadyaan ang Pilipinas. Oo, kasi in fairness naman talaga kay Miss Philippines, isa siya sa mga strongest candidates dito at beautiful candidates. So, makaasa ka talaga na papasok siya mamaya sa semifinals. So, five from Europe, five, ah, six from Europe, five from Asia and Oceania, three naman sa Africa, tatlo naman sa North America, at tatlo sa South America. Mm-hmm. Siyempre sa South America, isa dyan sa mga tinitignan ko na talagang yung mga Latinas, katulad ni Venezuela, katulad syempre ni, tawag dito, Puerto Rico, at saka, sino pa ba? Isa sa si Brazil. Oo, paano din, palaban din. But tignan natin, malaman natin mamaya. So, after top twenty-two, pipili sila ng top seven. Oh, so, medyo nakakakaba, di ba? Kasi ang laki ng cut. So, of course, papili sila ng Power of Beauty. So, ibig sabihin yung power na beautiful with confident to. People Choice Award, syempre yung pinakamalaki yung boto. And then, of course, andyan dyan na yung fifth runner-up, fourth runner-up, third runner-up, second runner-up, and then, of course, first runner-up. So, makuha kaya natin yung Power of Beauty kasi, di ba, the most beautiful girl etong si Iona Gibbs. So, syempre, mas gusto ko na mag-title, of course, si Iona Gibbs. And then, of course, nandiyan dyan na ang Miss Intercontinental twenty twenty-three. So, parang ang top seven is uh, isang title holder, limang runners-up, so anim plus one Power of Beauty People Choice Award. So, yon. So, parang pito.
And then, I think, sa top seven, kayang tumungtong ni Miss Philippines. So, naniniwala ako na kayang umangat dito ni Philippines sa top seven and then possible na mag-title ngayong araw na to. Di ba? So, pag nagkataon, ito ang kauna-unahang korona ng Pilipinas na maiuuwi ngayong taon na twenty twenty-three sa international pageant. So, ako umaasa ako na possible na si Iona Gibbs talaga ang makapag-uwi ng korona. And I'm so excited dahil parang feeling ko siya yun. <laughs> Charot. So, yun. So, abangan natin syempre. But, syempre, may kandidata na talagang masasabi natin medyo malakas at tinik kay Iona Gibbs. Ito nga ay wala nang iba ang pambato ng Thailand ng second runner-up sa Miss Universe Thailand na wala nang iba kundi si, ano, si Nalin Chatnalin. Yes, ng Thailand, na alam naman natin nung ipinakita at ipinamalas neto dito sa Miss Universe noong nakaraang laban nila sa Miss Universe Thailand. So iba talaga yung beauty niya. Medyo kinakabahan ako pagdating sa kanya kasi parang feeling ko aariba talaga to ng bonggang-bongga dito sa entablado ng Miss Intercontinental, di ba? So ako para sa akin, ah, uh, may laban ng Thailand. So ito isa sa mga tinik kay Miss Philippines. So silang dalawa ang naglalaban na para sa titulo ng Miss Intercontinental pagdating sa Asia. Kaya naniniwala ako na kakayanin naman to ni ano, kakayanin naman to ni Miss Philippines at naniniwala ako na nakaya niya pagdating sa kudaan kasi kung communication skills ang pag-uusapan, iba ang communication skills talaga ni Miss Philippines. Pero kasi syempre baka mamaya biglang mag-magic tong si Thailand. Alam naman natin ang Thailand, kaya naman nila talaga na biglang umariba na lang sa competition, di ba? So doon medyo sa part na yon natatakot ako. And then of course, isa din sa mga parang feeling ko magiging tinik mamaya kay, kay Iona Gibbs ay wala nang iba kundi si Pamela Ramos ng Puerto Rico. Yes, kasi may nakita ako sa kanya kakaibang aura din na medyo parang sabi ko nga nakakatakot din tong babaeng to dahil iba din yung inoffer ng preliminary competition. Medyo parang wow, ang lakas makareyna. <laughs> So medyo natakot ako sa kanya and then hindi rin imposible na baka siya rin ang mag-uwi ng corona mamaya. So tignan natin, magkaalaman kasi kung body, beauty, performance, I think kabugera din tong si Miss Puerto Rico. At yung mga ganitong beauty, medyo nakakatakot to kasi alam mo yun, yung parang bigla sila nagmamagic sa coronation <laughs> night. Di ba? So, Expect na natin <laughs> yan, guys. Medyo kabado lang ako sa part na to. But naniniwala ako na kaya namang umariba ng pambato natin syempre dito sa competition ng Miss Er, uh, Miss Intercontinental twenty twenty-three. Yon! So, syempre, good luck kay Iona Gibbs. Wish all the best. So, marami namang magagaling din talagang kandidata. Pero, syempre, naniniwala ako na inilaban naman talaga ni Iona Gibbs ang competition ng Miss Intercontinental sa abot ng kanyang makakaya. At mamaya magkakaalaman kung ano nga ba ang hus- husga ng hurado dito kay Miss Iona Gibbs. So, I'm so excited. So, para sa akin, mamaya, alam ko na magsha-shine like a diamond star itong si Iona Gibbs dito sa competition ng Miss Intercontinental twenty twenty-three. So, yon. So, bali meron mag, ano, di ba, magkakaroon ng award na from Europe, Asia and Oceania, Africa, uh, North America, and South America. So, magkakaroon ng award na ganon. So, dito sa Miss Intercontinental, dalawang beses na tayo nag-runners up. Hindi ko lang alam kung dalawa o tatlo. Basta natatandaan ko, nag-runners up tayo dito dalawang beses na from Binibining Pilipinas Beauty Queen natin. So, tingnan natin mamaya kung ano ang magiging posisyon ng ating pambato dito sa Miss Intercontinental twenty twenty-three. So, wish all the best. Ipag-pray natin siya na sana siya ang tanghaling bagong Miss Intercontinental. And then, malaman natin kung sandwich win nga ba talaga tayo dito sa Miss Intercontinental for twenty twenty-three. Medyo mahirap to kasi parang kakapanalo lang din natin. So, hindi ko alam kung ibibigay sa atin yung corona. Ako ha, to be honest ha, malaki yung possibility na maging first runner-up itong si Iona Gibbs dito sa Miss Intercontinental. Alam niyo kung bakit? Kasi una, ang tinitignan ko dyan, kagagaling lang sa Asia yung corona, dalawang magkasunod ng taon. Noong twenty twenty-one from the Philippines and then twenty twenty-two from Vietnam. Kaya parang feeling ko medyo mahihirapan talaga ang Asia ngayon na maiuwi ang corona ng Miss Intercontinental. Swertihan na to kung sa Philippines or sa Asia maibibigay ang corona. Kaya nga sabi ko kahit si Thailand tagilid din eh. So malinaw na parang nakikita ko kaya nating mag-runners up dito. So malaki ang tsansa ng taga-Europe katulad ni halimbawa ni Netherlands. So malakas din si Netherlands dito. And then pwede din naman si Puerto Rico from America. So parang feeling ko sa kanila mapupunta ang corona ngayong taon na to. So malaki yung tsansa talaga ni Puerto Rico na may uuwi ang corona ng Miss Intercontinental or pwede din si Venezuela. Kasi si Venezuela medyo iba din yung datingan, medyo malakas din talaga. Cuba, yan. So ako para sa akin, Talagang neck to neck. So, pwedeng maging first runner-up o maging second runner-up itong pambato natin. But naniniwala ako kaya niyang tumungtong sa top seven. So, kakayanin niya. So, noong nakaraang taon, medyo nahirapan tayong makaangat dito sa top seven. But ngayon, parang feeling ko kaya ng pambato natin. So, yon. At yun yung abangan natin kung ano ang magiging husga ng hurado dito kay Miss Iona Gibbs kung sakasakaling makakalusot siya dito sa top seven. But malaki yung ramdam ko na first runner-up. So, yon. Tingnan natin. So, malaman natin yan mamaya. Basta, andyan dyan nakikita ko si Thailand, si Philippines, uh, saka si Puerto Rico. Sila, sila yung mga naglalaban-laban para sa corona. So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. Tingin ba ninyo, kaya nga ba ng Sandwich Wheel? O si Iona Gibbs nga kaya ang makapag-uwi ng corona ngayon taon na to dito sa Miss Intercontinental? Or tingin mo, magra-runners up din siya? So, please comment below para at least malaman naman natin yung chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, huwag niyo na rin po kalimutan na i-like yung video natin today at i-subscribe syempre ang aking channel. And then, of course, i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.